Mm.
So para magkaroon ng apoy kasi, meron muna tayong component na tatlo. Kailangan merong heat, yung init, meron tayong tinatawag na fuel niya, at ang presence ng oxygen.
Mm.
Yung oxygen natin sa paligid, Julius and Tintin, ay 21%. At yun ay pwedeng mag-start ng apoy. So yung tatlo na yan, plus may tinatawag tayong chemical reaction, magkakaroon talaga ng apoy.
Mm.
So hindi lang naman sa atin nangyayari. May mga forest fire katulad sa ibang bansa, sa Canada, sa US, na kung tagtuyot, yun, may mga fuel na uri ng mga halaman na mas nagiging fuel sila, katulad ng pine, katulad ng mga grass natin, no?
Mm.
Na ito ay natural occurrence lang, fire, tapos out of nowhere, pwedeng merong, usually yung iba ay merong human intervention, katulad ng nagtapon lang ng sigarilyo, napadaan, yun ang nag-spark para magkaroon ng fire. Yan, katulad niyan, no, na nangyari sa Terminal 3, napaka, ano, kasi nobody projected, no, na mangyari yan sa isang critical infrastructure pa, which is airport, no.
Mm. Mm, mm.
Siyempre, hindi basta pwedeng re-responde ang fire truck sa loob ng airport para sa isang fire na nasa labas ng airport kasi kakaiba yung mga fire trucks.
Mm.
Hindi siya yung ordinary fire truck. Yung mga fire tender natin pang airport, na pang aeroplano, iba po ang sangkap noon. Kaya medyo it took time. Ang we have to rely doon sa mga fire trucks na pinakamalapit doon, magsisimula sa Pasay at saka sa mga kalapit syudad o bayan ng Terminal 3.
Mm.
So, ganun din. Itong sa Bohol naman, <laughs> Julius, siyempre, kung titingnan mo yung ano, accessibility from an high, parang sa observer's point, parang ang dali natin tingnan.
Mm.
Pero mahirap po natin puntahan yan.
Mm.
Kasi hindi lahat pong area sa Chocolate Hills ay merong roadway upang maabot natin.
Mm.
Wala pa po tayong hinog na mga air fire rescue materials, no? Hindi katulad sa ibang bansa. Meron tayong halos isa or dalawa lang sa 505 ng Philippine Air Force, yung UV2 yata, no, na mas na modify nila na merong bucket.
Mm.
Pero ang problema sa bucket, meron ka munang malapit na pagkukunan ng tubig na ilagay sa bucket para ibuhos. And it takes time. Eh, ang problema kung kunwari sa gabi, we cannot operate at night.
Mm, mm.
Mahirap ang grassland fire, parang forest fire siya.
Mm. Mm.
Malaki po ang sakop niya kaagad. Mahirap po patayin yan, hindi madali.
Oo.
Kaya may mga special training ang tinatawag na mga wildland firefighting
Kaya nga, eh.
Mm.
or mga grassland. Kasi ang bilis. Muntikan po akong Hindi ko alam kung tama ba sabihin, no? Muntikan ako namatayan ng tao noon.
Aha.
Noong nagkaroon ng forest fire sa Mount Apo, no?
Oo.
Malapit sa EDC. Buti nakatawag ako sa Air Force, nagkaroon ng bucket run sila kasi lumihis yung hangin.
Oo.
So merong factor po yung hangin dito, Julius, no? Eh lalo na kung yung apoy na yon, ang kanyang wind direction ay papunta naman sa mga tuyo na grass, talagang tuloy-tuloy yan. Mahirap natin maapulay.
So pwede, Doc, na kunyari may bakanting lote sa tabi mo at yan ay may mga dayami na tuyo na dahil sa sobrang init, pwede maging cause din ng grass fire yun.
Yes, kasi pag titingnan mo, kung tuyo na siya, tapos sa component niya, yung sabihin nating molecular component niya, parang papel o yung tuyo na, anything na tuyo na, na wala ng, parang dehydrated na siya, naghihintay na lang yan ng spark.
Oo. Mm.